Magandang umaga po mga kalaki, alas onse na po ng umaga ngayon pong August twenty-six mga kalaki. Aba, sa mga nagla-lunch na dyan o kaya sa mga nagpe-prepare po ng lunch dyan at sa mga kakain po dyan mga kalaki, buksan nyo na po ang cellphone nyo at sa mga tataya na po dyan ng mga uh, pangmalakasang jo, uh, lotto jackpot mga kalaki, aba, ito po ang magagandang tips kung gusto nyo po mga kalaki, panoorin nyo at pwede nyo pong taya ng mga, mga lucky numbers namin ng tatlong araw bago po natin bitawan or palitan mga kalaki, okay? Kaya kung ready ka na na ibigay, uh, kunin ang mga lucky numbers natin, ibibigay ko na po sa yan ngayon. Kaya mga kalaki, tutok na po rito. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging, siyempre, milyonaryo? Okay, at habang wala pong bumibili, singit-singit muna tayo sa vlog mga kalaki. Ito na po ang ten digit lucky numbers abroad. Pero bago yan, siyempre alam niyo na, inom muna akong tubig. Ayan. Siyempre, ito na po ang ten digit lucky numbers abroad. Number twenty-nine, number thirty-eight, number thirty-four, number forty-three, number forty-seven, number fifty-six, number twenty, number eighteen, number twelve, at number twenty-three. At ito lang po mga kalaki ang eight digit lucky numbers abroad. Ang eight digit lucky numbers mo ay number twenty-four, number thirty-two, number thirty-seven, number twenty-one, number eighteen, number ten, number six, at number thirty-one. At ito naman po mga kalaki ang seven digit lucky numbers abroad. Kunin mo na rin. Number thirty-four, number thirty-six, number sixteen, number eleven, number twenty-three, number thirty, at number five. At syempre po mga kalaki, ito naman po ang six digit lucky numbers one to twenty-nine or one to twenty-five mga kalaki. Kunin mo na rin. Number eight, number eleven, number thirteen, number seventeen, number twenty-two, at number twenty-five. At ito naman po ang six digit lucky numbers zero to nine. Kunin mo na rin mga kalaki. Ito na po. Number Number one, number five, number six, number two, number three, at number zero. Ayan mga kalaki. At syempre po, isunod na rin po natin ang five digit lucky numbers abroad. Ito na po mga kalaki. Ang five digit lucky numbers mo ay number number thirty-seven, number thirty-nine, number twenty-one, number twenty-five, number twenty-eight. Ayan po mga kalaki, kompleto po mga lucky numbers natin na two digit, three digit, four digits ha. Takbo na po sa mga suki nyong outlet mga kalaki. Pwede nyo po yan mga kalaki na uh, Uh, iram, uh, pwede nyo po yung mga kalaki na alagaan ng tatlong beses sa isang araw bago po natin palitan. At bago ko po ibigay ang mga lucky numbers naman ng pangmalakasan ng Pilipinas ng Lotto Jackpot, aba, mga kalaki, dapat naka-follow po kayo sa mga legit na account natin na ingat-ingat po kayo sa mga fake account. Ayan po, nagkalat dyan. Kinukuha po yung picture namin ni Lola Carmen, ginagawa po profile sa Facebook. Nako, hindi po kami yan. Baka mali po kayo na nasasalihan sa private consultation. Nako, hindi rin po kami yan. Baka mali po kayo na nafa-follow at pinapanood, hindi po kami yan. Kinukuha lang po yung mga picture namin, ginagawang profile dyan, hindi po kami yan. At lalong hindi po kami nagpapautang mga kalaki. Mga fake po yung account na yan. Subukan nyo pong tawagan niya mga yan, hindi po yan sasagot mga kalaki. Madali lang naman po na hanapin ang aming mga legit na account. Ito po katulad nito, Red Parunquin po, na may, check nyo po lagi ang followers na mayroong three hundred thirty thousand plus followers. Kami po yan mga kalaki. Pwede nyo po ako makausap dito. Pwede po po ako matawagan dito, lalong-lalo po sa mga nagpapamember dyan. Pwede po mga rito mga kalaki. At syempre po meron tayong Aris Gatchalian na account. At syempre yung main account natin mga kalaki na kalahating milyon, eh hindi muna natin ginagamit. Ito po ginagamit natin ngayon yung Red Parunquin na may three hundred thirty thousand plus followers. Okay? At syempre meron po tayong YouTube. Ang YouTube po natin, Red Parunquin, na merong uh, seventeen thousand three hundred followers. At syempre po TikTok. Ang TikTok po natin, Red Parunquin po na merong four hundred forty-eight thousand followers. Ayun po yung mga legit na account natin sa social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers dyan, mag-suggest, magpa-code, mag-request. Pag nakita ko po kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga videos namin, heart ng heart mga kalaki, automatic po padadala kita ng mga lucky numbers agad-agad dyan sa messenger nyo. Okay? At dapat po naka-follow po mga kalaki at nag-share ng videos ha. Tandaan nyo po mga lucky numbers namin, libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation ang may membership at good for three months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po ang magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng three months sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad, sa National at sa Jueteng pag sumali ka dito sa private consultation namin. Malay mo naman dito ang swerte mo. Malay mo dito ka pala mananalo mga kalaki, kaya subukan mo na ang private consultation. Sa mga sasali po dyan, message na po kayo sa messenger ko at make sure po na makakausap niyo muna ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap niyo ako at hindi po yung mga gumagaya sa atin mga kalaki. Okay? At syempre po itutuloy na po natin mga kalaki ang ating mga pamimigay ng mga lucky numbers. Ngayon po alas onse po ng umaga mga kalaki. Ito na po ang mga six digit lucky numbers ng Pilipinas. Lotto Jackpot. Kunin mo na six forty-two. Ito na po. Number. Number twenty-nine. Number thirty-three. Number thirty-six. Number fifteen. Number twenty. At number twenty-four. At ito naman po ang six digit lucky numbers mga kalaki ng six forty-five. Kunin mo na rin. Number fifteen, number thirty-four, number twenty-five, number twenty-seven, number thirty, at number forty-two.
At syempre po mga kalaki, isunod na po natin ang six digit lucky number six forty-nine. Ito na rin po mga kalaki, okay? Number eight, number thirty-seven, number twenty-two, number twenty-six, number forty, number forty-three. At syempre po mga kalaki, isunod na po natin ang six digit lucky number six fifty-five. Kunin mo na, ito na rin po mga kalaki. Number, number ten, number twenty-one, number twenty-nine, number thirty-four, number thirty-eight, at number forty-two. Ayan po mga kalaki ang ating mga lucky numbers. Pwede niyo na po yan na uh, tayaan agad-agad. Ha? Pero ito na po yung last natin na six digit lucky numbers. Ang six digit lucky number six fifty-eight mga kalaki, kunin mo na. Ito na po, sa last draw, pwede niyo po itong ihabol din mamayang gabi. Basta po, three days po ito ha, inaalagaan bago po palitan. Ito na po ang six fifty-eight lucky numbers number nineteen, number twenty-two, number thirty-seven, number thirty-nine, number forty-four, at number forty-six. Ayan mga kalaki, kompleto po mga lucky numbers natin. Takbo na po sa mga suki nyong outlet at make sure po ang mga lucky numbers natin, aalagaan po ay ng three days bago po natin palitan. At ito na po ang paborito ng lahat, ang shout out time. Ayan po mga kalaki, shout out po sa Pamilya Castillo po ng, ayan, Dasmariñas, Cavite. Hello po sa inyo sa Castillo family. At syempre po mga kalaki ha, sa mga pa, uh, mga nagpapabati na yan sa Pamilya Castillo, humihingi po sila ng two digit lucky numbers, ibibigay ko po ngayon ngayon na po. At syempre po sa mga jeepney driver naman po, diyan po sa may biyahing, okay, sa may biyahing Cubao, Quezon City to U E Letran. Hello po sa inyo mga kalaki. Maraming salamat po sa inyo. Uh, mga driver-driver dyan, sa mga jeepney driver, uh, conductor mga kalaki, taxi driver, tricycle driver, shout out po sa inyo kila Mang Jose. Ayan po. At kila Kuya Jello. Hello po mga kalaki sa inyo. Humihingi po sila ng six forty-two. Bibigyan ko po kayo mga kalaki. Sa gusto po magpa-shout out, comment lang po ng comment, share lang po ng share ng mga videos namin at heart ng heart. Pag nakita ko kayo po ay naka-follow, masya-shoutout ka na, may libreng lucky numbers ka pa. Good luck!